Dito kami sa San Juan. San Juan pa rin. Ayan o, papaihin ko si Chuchay sa ano. Oo. Eastern San Juan. Ang taas ng building, oh. Para tayo naninibago sa city. Naninibago sa city. Diego, naninibago kami sa city. City. Dito ba may CR? Kawawa naman yung bata. May pulisya. Pulisya. Naninibago kami ngayon sa city. Diyos ko po. Hindi makaihi yung apo ko. Parang Tokyo na maliit. Parang nasa Tokyo tayo ah. Tokyo na maliit ah. Aba, may tropical hut pa? Tokyo na ba to? Shop building. Kawawa naman. Lagi na lang iihi na naman sa tabi.
Roll them up.
Oo. Dito kami sa Asakusa. Alfresca lang pala sila, pwede. Alfresca. Face to face. Hello, Chay.